short shirt tinanong ko si Chiro kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Chiro White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. So, siyempre ako yung taong hindi uh, may pagkamertes, hindi na ako nagtanong about sa kanya. Kung about sa kanya kay Pacboy, ang, ang sa akin lang is komportable na ako na wala siyang jowa. So, siyempre ako din naman na wala akong jowa. Okay, ganito, make the story short. So, habang tumatagal yung pag-uusap namin, pakikilala sa ito isa, habang lagi kami nag-video call, eh, nagkaroon kami ng feelings, nagka-develop kami, hanggang umabot sa punto na pumunta siya ng sibo, nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, wag niyong sabihin na nag-inaga ko si, inaga ko si Chirouette kay Pacboy. So, imposible naman ang babae papato sa isang lalaki na may karelasyon. Alam niyo yan, girls, na hindi niyo gawain yan na magpag-relasyon sa ibang lalaki na may relasyon kayo. So, hindi natin alam kung anong, anong, um, anong rason kung bakit wala na sila ng Pacboy. wala, wala Ayoko mag tell niyan kasi sila lang daw naka sila sila daw nakakalam. So ang sa akin lang, si eh, Cherry bago kami nag-relasyon, wala siyang jowa. Ha? So wala siyang jowa. Hindi ko inagaw si Cherry. Ha? Hindi ko inagaw. Alam niya ni Cherry, hindi ko siya inagaw. But at ito pa. Hindi hindi yung ako yung lala, hindi ako yung kasing lalaki na ano, basta-basta lang dyan. Kasi hindi ako pogi. May prinsipyo din ako. Ako yung lalaki na pag nilawayan na ng iba, ayoko na rin lawayan. Ganun ako, hindi ako, hindi ako yung lalaki na makipaghati sa isang, makipaghati sa isang babae lang. Ayoko ayoko na may kahati. Kaya wag yung sabihin na nang aagaw ako kay Cherry Si Cherry mismo nakakalam yan. So, hindi ko alam kung anong rason nila kay Pacboy. So, ang sabi na sa akin, matagal na siyang walang jowa. So, hindi ko tinanong sila about sa kanila ni Yun lang kasi privacy nila yan. So ito pa, naiinis ako eh. Si sabi nila, content lang daw kami ni Chiro, Byte. ko kayo kasi nga nangyari sa akin nung uh, nakaraan, na nag-reveal ako ng jowa na hindi ko jowa. So ngayon, imposible eh, naman na uh, ha, content lang kami, di ba? Halos na yun sa vlog namin, puro nga laplapan. sasabihin nyo, content pa rin? May ganun ba? Di ba? So, paano nyo sabi na content lang kami ni Chiro? Eh, nagkataon lang nung birthday ko na marami akong inimbita ng mga vlogger at yung mga vlogger naman, o oh, Binidjuan kami habang sumasayaw. Eh, Siyempre, di namin natis yung sarili namin. Naghalikan kami. Binidjuan nila. Paano nasabi yung content? Hindi nga namin vlog yun, di ba? So, content yun ng mga ibang vlogger. So, sila yung nag-content sa amin. Ang sa amin lang is, ginawa lang namin yung relasyon namin na ano yung nararamdaman namin. Di ba? So, kaya... Kaya eh, nasabi content lang. So, hindi kami yung nag-content mga vlogger kasi maraming vlogger doon nakatotok. So, actually, sinabi ko tayo kay Chere na wag muna kaming mag uh, mag private relationship muna kami kasi nga pag social media talaga maraming makikita maraming masasabi di ba so wala eh hindi namin na hindi namin na natiis yung sarili namin na gawin yun sa birthday ko so maraming mga maraming mga vlogger na nagbi-video kaya ganun yung nangyari so Sige lang nga, hayaan nyo na mapatunayan sa amin na hindi kami, uh, hindi na hindi content lang itong ginagawa namin. Sabi ko kay Kacheren na itong ginagawa namin is bonus na lang to sa vlog. Itong pinapakita namin sa inyo, bonus na lang itong anong meron kami sa relasyon. Kasi hindi ko rin naman gusto na mag reveal reveal social media. Nagkataon lang talaga na yung nag is yung mga vlogger doon. O, oh, maraming nagbibidyo na naghalikan kami, di ba? So, ano, ano, pa yan? At, at yung kina at lang kinainisan ko na mga aagaw ako ng jowa. Hindi ko yung gawain. Hindi ko yung gawain ng mga aagaw ng jowa. Kung alam ko lang na may jowa si Cherry, but ako papatol doon? Ang mangyayari sana doon is collaboration. Collaboration, magkukulab sana kami ng vlog. Eh, siyempre, wala hang jowa. Wala din akong jowa, eh, nagkamahalan kami, di ba? Nagkagusto kami sa isa't isa. So, hindi ko kasalanan yon Eh, kung si Cherry ay eh, may karelasyon siya, eh, o tinago niya sa akin, eh, eh, may may jowa pala siya hindi eh, ko kasalanan niya kasalanan ni Cherry yon na nakipagrelasyon siya sa akin na may karelasyon pala siya eh yung inamin sa akin wala siyang jowa di ba so hindi ko kasalanan yon kasalanan ni Cherry yon pero wala naman talaga ito eh, totoo naman talaga na wala siyang jowa so yun lang pag yung sabihin sa akin na mga hagaw ako kasi hindi ko yung gawain hindi hindi ako yung hindi ko yung hindi ako yung tao na nakikipaghati sa isang babae ha kahit hindi ako pogi hindi ko mga agaw hindi ko gawain yon ayoko ayoko kung sa sakit ulo sa kakaisip. Yeah. Di ba? Kaya huwag yung sabihin sa akin na nangagaw ako ng Diyos. So, yun lang, naiinis lang talaga ako sa mga basos. Pasensya niya, di ako nagalit. Nagpalabas lang ako ng aking nararamdaman sa mga sinasabi sa ibang tao dyan. Kasi, ito lang ako, nag, nagpakatotoo lang ako sa kay, sa kay Cherry. So, yun lang, pasensya na kay kung ano yung, uh, parang, parang, galit ako. So, naiinis lang talaga ako sa mga nagko-comment at nagbabas dyan. So, yun lang, pasensya na talaga.